Yung pagkalas po ng ating bansa sa I C C, lalo pala talagang ikinapahamak pa netong si Digong. Sabi nga, nakasama lalo daw ito kay Duterte. Kaya ang sinasabi ng mga netizens, yan ang malinaw na nagisa ka, Mister Duterte, nagisa ka sa sarili mong mantika. <laughs> Nagisa sa sariling mantika. Ayan tuloy. Pero syempre, aalma dyan itong mga D D S nating kababayan. Marami dyan galit na galit. Marami dyan hindi pa rin makamove on sa kanilang galit dahil sa pagkakaaresto nga kay, kay Digong. At sa tingin ko, hindi na kayo makaka-move on. <laughs> Diba? Ulitin ko lang ha, gisado ka, Digong, sa sarili mong mantika. Ayan yung pinakamasaklap na pwedeng mangyari sa atin. Na ipinahamak natin ang sarili natin. Yun ang nangyari mismo kay Digong. Kung ano man ang kwento dito sa paglisan nga ng Pilipinas sa I C C, kung bakit, bakit nakasama. Um, kung sana daw kasi ay miyembro pa tayo ng I C C, sabi natong D O J Secretary, posibleng nakatulong pa ito kay Digong na hindi na siya mailipad papunta ng The Hague, Netherlands. Eh siya mismo daw ang nag-atras ng ating membership. At itong mga kaso na ito na nakasampa laban sa kanya sa I C C, ito ay isinampa na bago pa man din tayo kumalas sa I C C. Ang sabi nga, yung naging proseso ng paglipad, posibleng napigilan yon or yung, yung pagdala kay Digong sa the Netherlands, posibleng napigilan yon kung tayo ay miyembro pa rin ng I C C. Dahil ang nakikita natin, posibleng uh, dumaan muna sana sa korte natin yung warrant of arrest na yon bago pa man ilipad si Digong. At nagawan talaga ng paraan. Pero yun kasi, yan ang nangyari. Totoo yun na ang kapalaran natin nakasalalay talaga sa mga aksyon at ginagawa natin. At yan, yan mismo ang nangyari kay Digong. Hmm, galit na galit ngayon ang mga D D S dito sa statement nga na ito ni D O J Secretary na kuno nga ay posibleng nakatulong sana kay Digong kung tayo ay miyembro pa rin ng I C C. Wrong move si Digong. Akala niya kasi or akala kasi na itong mga nasa paligid ni Digong, uh, lagi na lang tama. You see, sino ba ang nagpapahamak kay Digong? Bukod sa inyong mga nasa paligid nga ni Digong, sarili niya mismo. At kung merong masisisi dito, kayo, si Digong, si Sara Duterte, at ang buong Duterte, at ang mga nasa paligid ni Digong, mga alipores.